Mga kaibigan, mga kapanalig, masigasig na sumusubaybay, mapagpalang araw ng Lunes sa inyong lahat. Septembre twenty-five na tayo, dos mil twenty-three. Parang kailan lang at uh, palapit nang matapos ang uh, buwan ng uh, Septembre. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga pagninilay at uh, alam ko na marami tayong mga pinagkakaabalahan, ngunit sa ating patuloy na pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos, maibsan man lang ang pagod at uh, panlalamig, di natin alam na nararanasan, lalong-lalo na kung ito ay may ugnayan sa ating uh, pananampalataya. Magtiwala lang tayo sa Panginoon, patuloy tayong magsikap. Sana huwag kayong mahiya na ibahagi din itong uh, pagninilay na ito sa inyong mga kakilala. Sa ating pagninilay sa araw na ito, na ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo eight, versikulo labing-sais hanggang labing-walo. Ano ba ang nilalaman ng ating uh, ebanghelyo sa araw na ito? Dito napapansin natin na si Jesus habang uh, patuloy na nakikisalamuha sa mga tao, sinabi niya sa nakakarami na walang sumisindi ng ilaw upang itago lang sa ilalim ng tulugan. Bagkus, ang sumisindi, kailangang ipakita niya ito upang ang liwanag na nandyan sa ilaw ay maramdaman din ng nasa paligid. Totoo nga mga kapatid, minsan may kasabihan tayo na walang tagong lihim na di mabubunyag. Siguro para sa akin, kung tingnan natin ng mabuti ang ating kakayahan, minsan uh, doon na lang tayo uh, nagtitiwala. Alam natin na marami tayong mga pagkukulang, pero hinahamon tayo ng Panginoon na sa likod ng ating kakayahan, huwag natin din kalimutan na magtiwala palagi sa Kanya. Siya ang liwanag na nagbibigay kulay sa ating daan. Siya ang ilaw. Hindi siya ang instrumento ng ilaw, kundi siya mismo ang ilaw na magbibigay ng liwanag. So siguro para sa akin, kung bigyan natin ito ng kaunting uh, uh, pansin, no? Literally, pag makita natin, pag may ilaw ka, no? Tapos once sindihan mo, tapos itago mo ito, Kahit ikaw mismo ay matatakpan ng liwanag dahil tinago mo. At dahil nasa kadiliman ka, hindi mo makita ang madadaanan mo. Pwede babagsak ka, pwede matumba ka, pwede hindi mo ma-appreciate ang kagandahan ng nasa paligid. Pero kung ang ilaw na sinindihan mo ay itaas mo, ilabas mo, ikaw mismo na dumadala at tagadala ng ilaw na yan, ay makikita mo ang nasa paligid mo. At yung iba na walang ilaw, sila rin mismo ay makaranas at mabahaginan ng ilaw na nasa sayo. Ibig sabihin, makita mo ang sa paligid at yung iba makakita rin sa'yo. Di ba napakaganda? Tayo sana ay magsilbing ilaw sa bawat isa. Lalong-lalo na sa mga nasa kadiliman, na maging instrumento tayo upang makita nila ang tamang daan. Tayo ay instrumento at si Kristo ang siyang totoong ilaw. Sana yung ating mga ilaw ay magliwanag habang tayo nabubuhay. At ang liwanag na dala-dala natin ay magsilbing liwanag din sa iba upang makita nila ang kanilang mga daan na tinatahas patungo sa mabuting landas. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging instrumento ng iyong liwanag, maging tunay na saksi upang sa gayon ay maibahagi din namin ang kabutihan na nasa amin, nasa aming puso sa iba. Turuan mo kaming maging tapat na maglingkod sa iyo, sa aming kapwa at sa aming komunidad. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.